Sorry po ah. Nagkatampuhan pa po kayo ni Mang Danilo dahil sa akin.
Wala ka namang kasalanan. Nag-aalala lang yan sa akin kasi sabi niya, masyado na daw napapalapit yung loob ko sa'yo. Eh paano daw pag naghiwalay tayo, eh di sobra ako masasaktan.
Eh hindi naman po tayo magkakahiwalay na eh, di ba?
Yun nga din yung sinabi ko sa kanya. Kaso, nangyari na to noon. Meron akong inalagaan na bata. Tapos nung kinuha sa akin nung nanay niya, sobra ako nahirapan.
Ano ba pinag-awayan ninyo?
Yung Mookie po, yung anak na amo niya.
Oh!
Eh, pumunta siya doon para alagaan niya.
Ah! Hoy!
Oh, <laughs> siguro.
Dagdag kita rin yun.
Ay, oo, maganda kung kikita nga. Kaya lang hindi naman eh. Dahil siya nagkusang loob na pumunta doon. Eh, hindi nga siya pinapalapit ng amo niya doon kay Mookie na yun.
Ibig mong sabihin, puslit lang ang pag-aalaga ni Emma doon?
Oo, Nay. Kaya ito, naiinis nga ako eh. Dahil doon.
Naiintindihan ko po si Mang Danilo. Sigurado po ako mahal na mahal niya lang po kayo. Siguro po kung nandito si Baby Kyla, no? Panigurado mahal na mahal din po siya ni Mang Danilo. Sorry po, Nay. Napaalala ko na naman po sa inyo.
Ayos lang, anak. Totoo naman eh. Alam mo, kung nandito si Kyla ngayon, sigurado ako spoiled na spoiled yun kay Danilo. Kaya lang, hindi siya nagkaroon ng pagkakataon na maging tatay ng matagal. Pero kung nagkataon, magiging mabuti siyang ama.
Ang swerte po siguro ni Baby Kyla. Ma-experience niya po yung matagal ko ng pangarap. Magkaroon po ako ng daddy. Tara na, kain na tayo, Nay.
O sige na, kumain ka na para kukunin ko na yung gamot mo, makainom ka na.
Sarap nito. Ako po.
Kunin ko na. Tara.
Sarap.
<laughs> Anak, lahat ba to binibigay nila sa'yo? May injection pa?
Opo, Nay. Ito po yung ano, for steroids ko po. Tapos ito naman po, for antispasmodic ko po. Meron po po dyan eh, yung tinuturok po sa akin ni Mami sa paa.
Ano ba talagang sakit mo?
I have autoimmune disease daw po eh, and leukemia. Tapos may injury din daw po yung spinal cord ko.
Bakit naman sa dami mong sakit hindi ka dinadala ng mami mo sa ibang doktor?
Di ko din po alam na eh.
Napakabata mo pa para danasin mo to. Kung pwede lang ilipat na lang sa akin lahat ng sakit mo para, para hindi ka na mahirapan.
Si nanay naman oh, papaiyakin pa ako.
Sorry! Happy lang, happy thoughts lang. <laughs>
Tinago para di mahirapan. Dito sa katayuan, di alam pupuntahan. Pero patuloy lang magmamahal, patuloy na lalaban. Dahil pagkatapos ng gabi, ikaw pa rin ang aking ilaw. Ikaw ang buhay dahil ikaw ang aking nanay. Puso ko'y lumulukso dahil na